Mainit na balita mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions dahil opisyal nang dumating sa Bohol ang kampo ng Tanzanian fighter na si Mchanja Yohana, ang magiging kalaban ni Regie “The Filipino Phenom” Suganob sa Kumong Bol-anon 23 ngayong November 22 sa PMI Main Campus, Tagbilaran City. Isang malaking hakbang ito patungo sa bakbakang inaabangan ng buong probinsya. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon TV. Sakay ng flight 5J0685 mula Manila na naka-schedule ng alas 10 ng gabi, ligtas na nakarating sa Bohol ang buong team Mchanja Yohana. Agad silang sinalubong ni Atty. Floriezyl Echavez Podot, ang promoter ng PMI Bohol Boxing Promotions. Bilang opisyal na pag-welcome sa kanilang pagdating, makikita sa mga larawan na kahit pagod mula sa biyahe, determinado at seryoso ang kampo ni Yohana. Ang kanilang presensya sa Bohol ay tanda ng isang malinaw na mensahe. Handa silang lumaban at handang harapin si Regie Suganob sa mismong teritoryo ng Boholano Champion. Ayon sa sports coordinator ng PMI na si Sir Edser Burlas, maagang dumating ang team Yohana para makapag-adjust sa klima, makapagpahinga at makapag-final tune-up bago ang weigh-in at fight night. Ipinapakita lamang nito kung gaano sila kaseryoso sa laban. Sa darating na November 22, gaganapin ang Kumong Bol-anon 23 sa PMI Main Campus Gym kung saan muling sasampa sa lona si Regie “The Filipino Phenom” Suganob. Ito ang kanyang comeback fight matapos ang sunod-sunod na training camp at paghahanda. At ngayong narito na ang kanyang kalaban, mas lalong tumitindi ang tensyon at excitement. Si Yohana ay kilalang aggressive fighter mula Tanzania. May mga panalong knockout at nagmumula sa isang stable na matibay ang reputasyon sa East Africa. Samantala, si Suganob ay former WBO Asia Light Flyweight Champion at isa sa pinakamataas na ranked Filipino fighters sa kanyang dibisyon. Ang kanilang pagtapat ay inaasahang magiging mataas ang tempo, puno ng aksyon at puno ng taktikal na bakbakan. Ang eksaktong klaseng laban na gustong mapanood ng mga Pinoy boxing fans. Sa mga susunod na araw, isasagawa ang official weigh-in. Inaasahan ding dadagsa ang mga boxing supporters mula sa Bohol, Visayas at iba pang panig na bansa para masaksihan ang laban sa PMI Main Campus Gym. Ang pagdating ni Yohana ay isang simbolo na patuloy na paglaki bilang regional boxing powerhouse at malinaw na ginagampanan ni Atty. Floriezyl Echavez Podot ang papel bilang isa sa mga pinakaaktibong promoter sa bansa pagdating sa pag-angat ng lokal na boxing. Tuloy-tuloy ang paghahanda, tumitindi ang build-up at mas lalong nagiging kapanapanabik ang nalalapit na laban ni Suganob at Yohana sa Kumong Bol-anon 23.
Kumong bol-anon di ni matabang, Ginoo ang giya usa mo parang malinog og bagyo di makatarog, Bol-anog dugo siguradong barog.